Dear DJ Cory, excited na ako nga ikasal sa iya. Kay gali, kasal na siya sa iban. Hello DJ Cory, itago ako sa ngalan nga Lenny. I have my living partner. Kag may duha kami nga anak. 16 years na kami. Actually going 17 years strong. Last year, naka-receive ako sa message nga nagpakilala nga mother-in-law daw siya sa partner ko. Ginpabalo niya sa akon nga may asawa na partner ko. Ginpabangkot ko ang partner ko. Hambal niya sa akon, basis scammer lang na, i-block na. So nagpati ako. Ginignore ko ato. January 2023, naka-receive liwat ako sa message halin sa nagpakilala ng mother-in-law sa partner ko. Kag ang unod sa mensahe niya. Picture sa marriage contract sa partner ko. Sa mga oras nga ato, ara lang ako sa balay. Ara sa work ang partner ko, gani gintawagan ko siya sa phone. Gintry niya man gintry niya man gihapon niya i-deny sa akon hasta ginhambal ko sa iya nga nakita ko ng marriage contract nila sobra ka sakit nga natago niya ni sakon sa muna kadugay. ginhimo niya ko nga hangag nga tanga pamuka niya sakon nga alinga nga ako Kaysa kalawig sang panahon blinded gid ako sa matud nga status Ginpabayaan niya ako nga magplano sa kasal namon, magseminar sa simbahan, maghikot sa mga papeles, tapos amo na gali. Balaan niya man nga, hindi pwede ikasal, kay kasado siya, legal, may papeles. Ang explanation niya sa akin, na hadlok siya nga madula ako sa iya kung ihambal niya matutuod, nga kasado na siya. Tapos ang niya, kami sa mga anak namon ang ginakabig niya nga matuntuod na pamilya niya pero siguro, siguro, DJ Cory, kung nabalaan ko man, before, nga marriage, siya, basi wala kami nagdugay. It was year 2011 sa may pauli ako sa Pilipinas. Nag-start kami mag-connect liwat sa ex ko kag, uh, kag may some of things sa Samtang kami pa sa partner ko sa buong. Samtang may girlfriend man ang ex ko nga asawa niya na subong. Bisan sa magbalik ako dari sa Italy, padayon sa gihapon na exchange naman sa messages, kagtaw ganay, hasta nga uh, naglabot na sang uh, duha ka tuig. Sa mga oras nga to, gusto ko nagidbayaan ang partner ko sa buong para kay ex. Pero nahadlock ako nga basi bala, or basi para kay ex, fling lang ako. Lingaw-lingaw lang, hindi man gid seryoso. And in the end, ang girlfriend, di man gihapon ang piliyo niya kag sa mga oras man nga to, wala man ako makita ang rason kung nga abulagan ko gid yun yung partner ko para sa ex ko. Ano abi bisan subong sa sulod sang 16 years nga wala ko mabalaan ang matuduod niya status niya. Mahambal ko man nga maayo nga partner kag daddy naman siya sa mga anak naman. Wala ako nang hinulsol na may duha ka anak sa iya kag palangka ko gid sila. Hindi ko lang malikawan ang manungdo what if kung nabalaan ko sa unang matuod padayunon ko pa ihan ang pag-upod sa iya siguro bisan balaan ko nga sala masugal ako kay hey, maayo man siya nga klase sang tao kag hey, never niya gid ko gin pasakitan sang buot oo may mga away kami may mga problema pero siya permi ang nagahimo paagi para mangin okay kami bothered lang ako katama kay hinali lang nagamu ang matauhay namon nga pamilya. Tungod sang matabo. Kay hindi ko malikawan nga makabatsyag sang paghinulsol nga may isa ako ka marriage nga naguba. Tani matagaan ako sang advice sa mga viewers. Pasalamatan ko gid sang dako. And DJ Cory tani manotis mo ako. Madamo ka salamat. Love Lenny